Nakapila kami, nakapila sa ayuda, ayuda. Ayan, madami, madami. Daming pila hanggang doon. Hanggang doon yun. Ayan. Libreng pagkain, libreng pagkain. Ayuda. Maingay, maingay. Titingnan ko si kuya, baka nandito. Ang daming tao kasi alam nila may ano, malaking truck. Uy! <laughs> Parang kanina, yung sinundan ko, pumunta siya doon, lumihis. Akala ko dalawang pila. Ay di sumunod din ako. Yung pagdating sa dulo, isa lang pala ang pila, di sumingit doon yung nakaitim.
Isa lang.
Oo, sumingit siya kasi naging isa lang pala ang pila. Sabi nung ano, sabi yung isang ano pa naman, sports car pa naman, ang ganda. Yung ano.
Kanina rin, nabot siya din ako sa nakapila siya. Dahil nakikita niya yung linya, di ba dalawang linya yun? Dahil nakikita niya madilim yung pila namin.
Oh.
Sumingit ba naman siya doon?
Oh. Tapos, mabuti, alam nung nakasunod sa akin na dito, doon ako galing.
Kapal ng mukha kako nito.
Ay di, pinagbigyan niya ako. Ah, nakabalik pa rin ako sa linya ko. Sabi nung, oh, sabi yung naka-sports car.
Diba?
Sabi niya, hindi daw yung tama yung ano na yun. Sabi ko, eh akala ko tama yung dalawang pila kasi sumunod ako doon sa black. Sabi niya, mali yun. Sabi niya, reklamo siya. Sabi ko, okay. Sabi ko, hindi ko alam.
Daming tinapay nila. Ang dami.
Baka walang limit ngayon. Baka walang limit ngayon. Halo-halo na lang. Hindi, nakalimutan ko rin magdala ng bag eh. May maliliit kong bag eh. Ayan oh, ang dami. Ayan, ang dami. Pila. Okay, bye-bye. Tumitingin sa akin. Baka magalit sa akin. Ayan, haba dun. Ayan, hanggang doon yan. Ang gulo, ang ingay ng tao.
Bakit iba yung pila ng naka-card? May card.
Ewan ko. Oh?
Dito daw tayo.
Dito daw tayo?
Oo.
Eh, may card man sila, oh. Ah, bakit dito tayo pumunta? Sumunod lang tayo eh.
Eh, basta, sumunod na lang tayo.
Bayaan mo.
Pagdating dun, yung isa lang naman.
Oo nga eh.
Bye-bye. Thank you for watching.